Dito tayo ngayon sa plaza ng Tanauan, Leyte. Meron tayong paghihimangrawan. Ay kaparayo kani kay, you know. Inin, sadang ko inin igparayaw ha iyo, kay diri inin akon. Bigay lang po kasi ito. At ito ang kahimtang natin ngayon dahil overuse na yung ating mga battery. Siyempre, ayan oh, mga lumulubo na siya. Lumulubo na siya. Pero gumagana pa. GoPro 10. Hagi daw, Budoy, kakay birthday ko no tirabot nga Oktubre 13, Budoy. Yana, nagpapasalamat ako han tumawag kanina. Tumawag sa akin, tinatanong kung kumusta yung camera. Hi Sangkay Tonyo, magkakaada hin GoPro 13.
Sana all.
Mamay ka la, magkakaada kita hin GoPro 13 an kanina. So, amo iton ta akon good news. Pero iton, diri karuyag sidngon nga akon, kundi para iton ha iyo. Kay usa iton nga responsibilidad ko para hiton naghatag ha ak. Ipadayon naton ini nga aton buruhaton, an pagliaw, pagpasyada. Uy, ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Oo. Today is October. October 2. October 2 yana, ano? October 2. Oh, October 2. 2024. Baga madaparap man niya ni daw. Ay, ay, ma. Oo. So, adi kita yana plaza. Andito tayo ngayon sa plaza ng Tanauan, Leyte. Oh, kung nakikita nyo yung simbahan ngayon, ano? Yung kampanaryo. Meron ng takip. Parang UFO. Lagot UFO. Oo, meron tayo kasi ngayon paghihimangrawan. Ay, ano? <laughs> Meron tayong paghihimangrawan. Kaya dito tayo ngayon sa plaza. Kasi ganito yun. Kahapon, mamay ka la, nakadto kita ha Tacloban, nagbiyahe. An aton kuan, an aton GoPro, anti ini man. Amo niya nat gamit kakulop. Man. An ikaduha ini. Aw, amo ini nagpinakasyahan nga ginginamit kita nan talon nanlulubong na. Oo. Ngan an iya talon hinin mga battery. Eh, oh, sus, kay duro gadudug, di man yung mga battery. Upat ito battery. O, niyan, ipapakita ta liwat. Iti niya na, sige, takyakan. Ini niya naton gamit nga camera yana, ini nga GoPro. Amo ito niya an ikaduha nga ginginamit ta nga An usa naton nga SD card, Budoy ka. Waray nakare-reformat kay naruba. Ambot ini niya na nga aton niya na video kun unta diri baga makuan, mapura pa di man, no? Amo ini an SD card naton. Kay duduha ini. 100, pira? 128 gig ini. Oo, ini at ginagamit nga 128 gig lot nga di na camera. Oh, hello, good night. <laughs> Shout out. Ginoo ko Santisima, ginagayan kita. <laughs> Oo. Amo ini, pag ipapakita ta la, igpaparayaw ta ini kay, you know, inin, sadang ko inin igparayaw ha iyo, kay diri inin akon. Ini, mga hatag inin ha aton. Bigay lang po kasi ito. Alam mo, galing sa mga alien na nasa outer space. At ito ang kahimtang natin ngayon dahil overuse na yung ating mga battery. At siyempre, nakadalawang taon na. Siyempre, ayan, oh, mga lumulubo na siya. Yan, oh. Lumulubo na siya. Pero gumagana pa. Gumagana pa yan. Oh. Gumagana pa yan. Ang nakakatuwa nito, kapag pinapasok ko dito sa camera, dito sa GoPro, mahirap na siya mabunlot, makuha. Kaya ang nilalagay ko ito, papakita ko kung paano. Meron akong nilalagay na higot nga kuan, straw, para madali it iya pagbubunlot, nakukuha hiya dali-dali. Yana it aton rason kung kay ano ani ako ha plaza, kung kay ano adi kita yana ha plaza, pinapapangita ta ini. Kay bangin kita tahapan niya. <laughs> Kay tarapan ka nga nuwang. <laughs> Oo, ipapakita ta la ini kay ano, GoPro 10. Hagi daw, Budoy, ka kay birthday kuno tiarabot nga Oktubre 13, Budoy. Ma-birthday na hi Tonyo. Ha? Ma-birthday na kita. Yana an aton challenge. Kabahin han pagpinuro-push up. It ak siko, kinukuri na kina pagduduon. Kay nahaugmaran man dayon kita hiton nga mga trabaho tsuro challenge. Pero nakakagdurudambil kita. At least, ano, kinahanglanon, may-ada naton tinatawag nga physical contact. Yana, nagpapasalamat ako han tumawag kanina. Kanina, may tumawag. Kaya nagpapasalamat. <laughs> Birthday gift, Budoy. Gin-review ko an totoo.
Na diri ako gihap bayaan kay 7,815 an akon nakita nga subscriber ha YouTube. So, adto na la, nagkukurap-kurap man ini nga. Ayaw ha, ba inin makurap. Ayaw ha, padayon la nga video ha. So, ganito yun. Ikaw ba naman, tatanungin ka, tatawagan ka, "Kumusta?" Yung pangungumusta niya, hindi ako tinanong kung meron akong GCash. <laughs> Okay. Tumawag sa akin, tinatanong kung kumusta yung camera. Siguro, amo to na da nga damo it nagkakabag-o. May-ada na ngay-an GoPro 13. GoPro 13, ini GoPro 10, may-ada 11, 12. So, may-ada na da nira mga duration park. May-ada na nira duration park nga maruruba after 2 years. Salit amo iton nga nag-a-upgrade, upgrade, upgrade hira. Gin-review ko, wala gud kay pati an audio nagtitikaganado. Ha? So, amo ini it akon igpaparayaw yana nga aton himangrawon, hi Sangkay Tonyo magkakaada hin GoPro 13. Igin-send na ha akon. Igin-send na ha akon, Budoy, nga nakag-order na hiya. So, possible kuno iton within 20 days. Pero sumiring ak bisan usa ka bulan, <laughs> okay la. Birth month gud man ni Tonyo. Mamay ka la, magkakaada kita hin GoPro 13. An kanina nga nagkuan, nga nag-comment, padayon la pirmi kun ano it im igko-comment ha ak, di ta na ikaw pagpupudngan. Ha? So, basta maupay lang comment. Alagad di shout out ha imo, Paul Kenneth. Nag-comment ka man nga napaliwan na hin GoPro iton, GoPro 13. An ak reply la nga nakbadaw, di na kita makaarog. Ada ginatuspok ako. Pagmata ko, pag-open ko han, kay kanina temprano kita nga nagmata tungod nga alas 3:30 pa la ko siya nagpasampit kay may-ada nira yana scout. So, amo iton kakulop, nakaghimo la gihap akon paagi nga mag-update ha iyo. Amo iton nga nakita siguro han alien nga Jusing, hi Pare Jusing. <laughs> Nalagok hin larog. Makituba nga alien. Alagad, ano, salamat kay birthday gift niya kuno. Kay karuyag gihapon, mapadayon na tini. Nga hiya ko, karuyag ko gihapon. Salit, pag diri man ako makag-awan, o diri man ako makaghatag ha iyo hin update, it akon ton dayon pansalo nga video nga kinahanglan ko kada adlaw may-ada ko post in amo iton nga drone. Maupay na la may-ada naton drone. So, dida petsa 30, nagkinuan-kuan man la kita, baga nagpinatukal la kita. So, amo iton ta akon good news. Hi Tonyo magkakaada hin GoPro 13. Pero iton, diri it karuyag sidngon nga akon, kundi para iton ha iyo. Kay usa iton nga responsibilidad ko para hiton naghatag ha ak. Kay karuyag sidngon hiton, ipadayon naton ini nga aton buruhaton. An pagliaw, puro pasyada, maaram man kamo kun ano la it pwede mahirimo. Amo iton ta akon karuyag buot igpasabot yana. Salit dako nga salamat. Yana napakita ako. Kay para napakita. <laughs> Bahin, marubat iyo TV, ah. Igko-color grading ko pa yun. Tay batat postura da. Kakano pa na to ay ito niya? Ha? Oo. <laughs> Amo iton ta akon yana. Hay iyo. Buot igpasabot. Nga amo ini kahimtang han kuan. Kay bahin sabi nga ginpalpal tanan usa. <laughs> Amo ini, ha. Man. Magkakaada hi Tonyo hin GoPro 13 birthday gift pa aton nga magiging usa naton nga responsibilidad. Kay diri iton hiya mag-aarog kun diri naton iton gagamiton. Salit, padayon kita. Siring pa niya, "I'm not after hiton imo kuan, behind the scene. I'm after hiton imo naipapakita ha publiko, napapalipay naton hira, natatagan naton hin baga pagliaw, libang adton mga diri taga dinhi ha aton dapit." Kay nabayad hira ha YouTube, waray commercial. Tapos nagawas dayon kita didto, mga riko ba, mga TV. So, entonces, si Tonyo, diri la pan-cellphone. Salit, kinahanglanon ko gihapon hin, kun hikamo, meron kayong mga gusto rin Nais papuntahan, puntahan ko, paki-comment below or PM me. So, yung mga friend ko dito sa, yung mga subscriber ko dito sa YouTube, pwede niyo pong bisitahin ang FB page ko, ang Instagram ko, ang Sangkay Tonyo TV. Meron na po tayong Insta Mama Mall. <laughs> Ah? Oo. Ang gusto ko rin ma-recover yung TikTok account ko. Kaya I think malaki-laki na rin yung ano natin doon na followers. At meron din pala doon kalungganayan na pwede natin makuha. So, yun po ang update natin ngayong araw, October 2. Yun na muna. Tapos mag-ano tayo, maghanap tayo ng pwede natin gawin. Nagbabalak nga ako magpunta dun sa mga liblib na lugar. Hindi naman liblib, mga far-flung, like mga elementaries. Meron akong napagtanungan dito. Yung mga Burias ba? Eh, tag 10 piso yun. So, meron tayong naka-ano dyan na plano. Kahit yun muna ang ipamigay natin dun sa mga, sa Limbuhan Dako or kahit saan na mga ano. Ha? Abangan nyo. Basta ngayon pa lang ayaw din niya mag-ano, pasalamat tayo kay Lord. Oh, thank you, thank you, thank you. Again, this has been your friend from another stars. Ini niyo ubos nga sangkay, Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama, chup chup. Oh, birthday gift ni Tonyo para iya, Mamay Kala. GoPro 13 coming up.